Ngayon ang unang araw ni Senator Judge Miriam Defensor sa Impeachment Court. Ang senadora nagbigay ng matatalim na birada laban sa depensa, prosekusyon at pati na rin sa presiding chairman. Ina Zara, ikwento mo.
Justice delayed is justice denied. Huwag na tayong magpa-epal dito dahil nawawala ng gana ang nanonood.
Hypertension ang dahilan ng hindi pagsipot ni Senadora Miriam Santiago sa apat na unang pagdinig ng impeachment trial.
First, let impeachment is neither.
Pero sa day five kanina, na high blood na si Miriam.
Tell us how many witnesses you should have had.
Sabi ng senadora, isa sa mga nagpapabagal sa paglilitis ay ang paulit-ulit na
And the idea?
Well, I have to ask.
pagharang sa pagsalang ng witness at mga dokumento na gagawing ebidensya.
Impeachment is both quasi-judicial and quasi.
Suhestyon niya, bigyan sila ng lahat ng pangalan ng testigong uupo at dokumentong isasalang para mapadali ang proseso.
And uh, in the answer, the
But for the totality of the trial period, how many approximately do you intend to present?
um,
And don't shake your head at me. You should have known. You should even have a trial brief.
yes, uh, Your Honors. Uh,
Oh, so what? What is the answer? How many witnesses do you intend to present? You don't even have any idea?
well, I have to. Well, I have to ask uh, Your Honors the the teams.
No, that is not acceptable.
Uh,
No.
Ang depensa naman tila nagkahanap ng pagkakataon para magbida.
Already marked, Your Honor, twenty-three documentary evidence.
Sunod na birada ng senadora baka sa hinaba-haba ng prosesyon, sa hina ng reklamo laban sa punong mahistrado, imbes na impeachment, reprimand lang ang kahinatnan nito.
These proceedings, therefore, can result maybe in a censure or a reprimand, not necessarily in a judgment of conviction or acquittal.
Sa isang punto ng pagdinig, pati si Enrile, pasimpleng tinarayan ni Miriam.
Mister President, may I beg, please, that I should senator, because it sounds to me like the baby senator.
The gentle woman senator from Iloilo.
Opo.
Nilinaw din ng senadora hindi siya tutol sa paglatag ng yaman ni Corona. Yun nga lang, tama daw dapat ang proseso.
Magsususpetsa na naman ang publiko, may tinatago tayo.
Ina Zara, News five.